Pineapple shake, ah, mango shake, four hundred fifty. Alam niyo kung magkano ang per kilo ng uh, lobster? five thousand five hundred.
Mango shake pa lang four hundred fifty na. Dennis, shocked sa bill sa resto, nanawagan sa Department of Tourism. Nanawagan si Dennis Padilla sa Department of Tourism na i-check ang restaurant na kinainan nila sa Seaside. Nakakaloka naman talaga dahil pitong tao lang sila, pero ang bill nila umabot sa thirty-eight thousand eight hundred sixty-eight pesos. Ang mango shake, four hundred fifty at ang per kilo ng lobster ay five thousand five hundred. Pakiusap ni Dennis, huwag nang ulitin ng resto sa ibang kakain, lalo na ang mga balikbayan. Nakaka-frustrate raw, nahiya at nasaktan siya sa best friend niyang nagbayad ng kanilang kinain. Ipinakita ni Dennis ang mango shake na nakalagay sa plastic glass. Sa resibo, walang breakdown ng presyo ng kanilang kinain, total bill lang ang nakasulat. Pati pangalan ng resto, ipinakita rin ni Dennis and by now, nakarating na siguro ang reklamo niya sa Department of Tourism. Pati ang artistang si Janno Gibbs ay hindi nakatiis at napakomment sa post ni Dennis, grabe naman presyo. May mga nag-comment pa na na-hold up sina Dennis lalo at sa menu na kanyang hawak, one hundred ninety pesos lang ang mango shake, pero sa kanila ay four hundred fifty pesos na. May mga nagpasalamat sa ginawa ni Dennis for public awareness at may nanawagang i-boycott ang restaurant. Sa nagsabing fine dining kasi sa Seaside kaya mahal, sagot ng ilan, mahal pa rin daw ang bill ni na Dennis. Saka, paano raw naging fine dining yung resto, wala sa hitsura na pang fine dining yun. Samantala, wala pa namang inilalabas na pahayag ang naturang restaurant tungkol sa post ni Dennis Padilla. Siguradong aksyonan nila agad ito dahil kasiraan ng kanilang restaurant ang naturang post ni Dennis.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!